Magandang hapon po.
Magandang araw rin. Ay, hapon din po, sir.
Opo, uh, Sir Louie, gaano kayo katagal ng kasal kay Miss Lenlen?
Ah, mga nineteen years na po, sir.
nineteen years.
Opo, sir.
Ilan po ang anak nila?
Tatlo po, sir.
Ilang taon na po yung mga anak nila, sir?
Yung panganay po, sir, ay eighteen years old. Yung pangalawa, thirteen years old. Tapos yung kwan, yung pangatlo, nine ata yun, sir.
Nine. So mga bata pa rin, ano?
Opo. Opo, sir.
So si Miss Lenlen, uh, sir, uh, kailan ho siya pumunta na ibang bansa para magtrabaho?
Nung twenty twenty-one, sir.
twenty twenty-one. Kailan po siya huling nauwi, sir?
Opo, sir. Nauwi, sir.
Apo.
Nung October twenty-eight, sir.
Th- this year. Ayun lang, ayun lang, ayun lang ang uwi niya?
Ah, twenty-nine. Opo, sir.
Simula nung pumunta siya doon. End contract?
On, yun, sir. Opo, sir.
Okay. Uh, nung naandun siya, sir, mayroon bang kakaiba? Or ganun pa rin? Araw-araw ba kayo nagkakausap? Video call?
Wala, sir. Bibihira kami nag-uusap ng kwan.
Bihira ang usap.
Opo.
Bakit daw ho?
Ewan ko sa kanya, sir, kasi kwan eh, medyo parang nanlalamig na sa akin po, sir. Nung nasa ibang bansa siya.
Nan- nanlalamig na.
Tapos hindi ko naman, opo, sir, hindi ko naman alam na ganun, ganun pa.
Simula nung pagdating?
Okay naman, sir, nung kwan, nung pagdating.
Nung bagong dating?
Ah, mga, mga one week siguro naman na okay siya.
Nung una? Mm-mm. Mm-mm.
Pero nung ayun, luma-, lumalabas-labas, ganoon, nahalata ko na kwan na parang mm, lalamig na talaga.
Okay. Uh,
Hinahanapan ako ng ano, ng parang gusto niyang makipaghiwalay na sa akin. Pero sabi ko naman, sir, anong rason? Ayun ang hinahanap ko naman, sir.
paano ang naging sustento ng mga bata? Paano ang naging uh, setup nyo pagdating sa gastusin?
Okay naman po, sir.
Okay, nagpapadala pa rin naman.
Opo, sir.
Okay. Simula nung umuwi ng October twenty-nine, pumunta na ba sa inyo?
Sir.
Nagkita na ba kayo?
Opo, sir. Dumiretso sa bahay, sir.
Dumiretso sa bahay.
Oo.
Ano nag-iusap nung October twenty-nine?
Okay lang, sir, ang kwan namin.
Okay pa rin.
Opo, sir.
Okay. Tapos, doon siya tumira sa inyo.
Opo, sir.
Hanggang
Mga, basta isang, mga isang linggo siguro, sir.
isang linggo.
Opo, sir.
Okay. Talaga isang linggo lang ang ano niya, no?
Oo.
Nagbabagong tao pagkatapos sa isang linggo. O tapos, okay.
Nung isang linggo na yun na, sir, ayun, pumunta na sa ibang bahay, doon na sila nagluluto, eh, hindi na pinapakialaman yung mga kwan niya sa bata, yung damit niya lang ang nilalabahan. Imbis na yung mga bata sanang kwan niya.
Nag-aaway kayo ng mga panahon na to.
Hinahanapan nga ko, sir, ng ano para kwan, para mag-away kami.
Okay. Tapos ginamit na rason yung away nyo, tapos umalis na, lumipat na.
Rason po. Opo, sir. Ah.
Kayo nung saan bahay lumipat?
Bahay ng pinsan ko po, sir.
Sa bahay ng pinsan. Okay, so kilala mo naman yung nilipatan.
Ah.
Alam mo naman kung saan hanggang ngayon nandun siya.
Opo, sir. Ang alam ko, sir, eh, andito daw sa Maynila ngayon.
Uh, Miss Lenlen, magandang hapon po.
Hello po, sir. Magandang hapon din po.
Apo, kayo ho ay nirereklamo na uh, iniwan nyo daw ho sila bigla-bigla at sumama sa inyong kabit.
<clears throat> Hindi po yun totoo, sir.
Ano ho ba ang katotohanan?
Wala po silang patunay na sumama po ako sa aking kabit. Kaya po ako lumalabas-labas.
Pero may kabit. Pero may kabit ho kayo.
Wala po, sir.
Pero may kabit ho kayo. Sino ho yung mga nasa picture?
Ka-video call lang naman po yan, sir.
So karelasyon nyo.
Hindi po, sir.
Bakit kayo may ka-video call na ibang lalaki?
Nakisuyo lang po nung bumili ng cellphone ng anak ko.
Eh bakit ho kayo may picture na magkatabi na?
Ay, hindi ko na po alam yan, sir, kung gawa-gawa nila or ano.
Ah, na-edit lang.
Kung saan nila nakuha po yan.
Ay, nakahiga pa.
Sa cell, sa cellphone nyo raw ho yun, ma'am. Sa cellphone nyo raw.
Paano? Hindi ko po alam kung paano nila nakuha sa cellphone ko yan, sir.
Pero kiniklaim po ng anak ninyo na nakita nyo, nakita nyo raw.
Hindi ko rin po alam kung anuhan na yung bata or ano.
Wala ho kayong kabit.
Wala, sir. Hindi, wala, walang kabit, sir.
Hindi nyo ho karelasyon itong, ayan yung nasa lumalabas sa picture.
Hindi po, hindi, hindi po. Hindi po, sir.
Nakisuyo lang po yan bibili ng cellphone, tama po ba?
Opo. Opo.
Ay bakit ho ba kayo umalis?
Anong umalis po, sir?
Ah, umalis kayo sa, ayun, sa bahay ninyo. Pagkatapos nyo.
Hindi po ako umalis sa bahay namin, sir. Kaya lang po hindi ako natulog doon kasi pinagbabantaan niya po yung buhay ko. May record po ako na, na may record po kami na talagang sasaksakin niya ako, nandun yung anak ko.
Wala, wala, hindi ako nagbabanta sa'yo. Hindi.
Kaya po hindi ako natulog sa bahay namin kasi bina, pinagbabantaan na niya ako.
Sige ho, tanungin ho na.
Hindi po ako umalis sa bahay.
Kasi ang hinahanap sa akin yan noon eh, yung ebidensya. Eh ngayon may nakita yung anak ko sa cellphone niya. Ayun na.
Anong rason mo at bakit mo ako pinatulfo? Anong rason mo? Sige nga. Na anong gusto mong palabasin na gagawin mo sa akin at bakit mo ako ipapatulfo?
Ayan.
Sige nga.
Ayun lang, yung mga nakita namin, nakita ng anak mo sa cellphone mo mismo.
Uh, ano, oo nga, ano nga, ano nga ang ano mo doon? Yung nakita mo, ano yon? Na dalawang mata mo ba ang nakakita na may kapatong ako, ganon?
Oh, Lay, may mga pictures, ah, may ka-video call yung mami mo na ibang lalaki, tapos sa isang picture, meron magkatabi sila sa kama. Ang sabi ng tatay mo, ikaw daw nakakuha nito, ikaw daw nakakita at nakakuha ng pictures nito. Tama ba?
Opo.
Saan mo nakuha to?
Sa cellphone po ni mama ko.
Bakit nasa yung cellphone mo nung panahon na yon?
Pinahiram po ni mama ko kasi kinuha ni papa ko yung cellphone. Hiniram niya po.
Okay, tapos nung nakita mo, anong ginawa mo?
Pinicturan ko po.
Okay, gam- anong gamit mong cellphone?
Yung cellphone po ni yung tita ko po.
Cellphone ng tita mo, pinicturan mo.
Opo.
Okay. Sinasabi ng mami mo na nung umalis daw siya ng one week after October twenty-nine, eh, pinagbabantaan daw siya ng tatay mo. May naririnig ka bang ganito sa, sa kanilang, sa kanilang dalawa? Wala. Okay. Um, nakikita mo ba sila nag-aaway?
Opo.
Madalas.
Opo.
Yung sa isang linggong pag-uwi niya, no, ng nanay mo.
Opo.
Okay. Uh, pero sa pag-aaway na to, wala ka narinig na na pinagbantaan ng tatay mo si mami mo?
Opo.
Ma'am Lenlen, sinabi nila eh, wala daw.
Sir. <clears throat> Na ano na po yan. May record po ako na ni pipiga nila yung panganay ko na paaminin. May record po doon na talagang ano yan.
Ayun, ebidensya ko pa yun, sir.
Anong record yan?
Pinipiga nila yung anak ko na paaminin na kung meron siyang alam sa mga ginagawa ko, ganun.
Saan galing yon? Yung record na yon?
Nirecord ng panganay ko, sir, na pinipiga siya ng lola niya.
Mm. Pinipiga meaning tinatanong, pinipilit, pinipilit o physically
Pinipilit po.
Pinipilit po na paaminin.
pinipiga? Okay, pinipilit pa aminin. Okay, eh tinatanong lang naman yon kung may alam siya eh. Yun lang naman. Pero ito nga, andito na si Lay. Si Lay mismo nakakita, sinasabi niyang picture. Wala siyang sinasabing inedit niya yung picture, pero sabi niya galing yung mga pictures mismo sa cellphone ninyo.
May time po ba na nakalagay doon sa picture? Kung aayon po yung picture sa mga itsura ko ngayon.
Pero, so dinideny niyo ma'am na kayo yung nasa picture.
Hindi, opo.
Mm-hmm.
Pero sa video call, inaamin nyo na may iba kayong ka-video call na lalaki, tama po.
Sa video call po. Hindi lang naman i mga ano, kahit sino naman pwedeng mag ano ng video call, sir.
Eh bakit daw ho nasa cellphone ninyo yun, ma'am, yung picture na yon?
Hindi ko po alam kung totoo nga doon na doon niya nakita.
Opo ma'am, kasi sabi ni, sabi ni Lay, sabi po kasi ni Lay, ma'am, sabay-sabay niyang pinicturan yon sa cellphone ninyo.
Kung ano yung picture lang na pinapakita. Hindi ko alam po, sir, kung ano na ang ano nila. Hindi ko po alam, sir, kung saan na nila kinuha yung mga iba.
Sa cellphone nyo nga raw po, pinicturan lang daw po yan. Yung cellphone nyo mismo, pinicturan ni Lay.
<clears throat>
Gamit ang cellphone ng tita niya.
Wala pong tita niya yun. Yung cellphone niya po yung gamit niya nun.
Wala daw yung tita mo nun. Cellphone mo daw yung gamit mo. Ano masabi mo doon?
Hiniram ko po yung cellphone ni Kwan, tita ko po.
Sinong tita?
Sinong tita?
Ni Tita Elle.
Oh, si Tita Ele daw. Oh.
Mm-mm.
So yung original na mga pictures na yan, sa cellphone ng Tita Ele mo.
Opo.
Oh. Ano masabi mo doon, Lenlen?
Hindi ko alam, sir. Yung, yung iba siguro yung video, may mga kausap ako na video call, yun lang siguro.
Sige, so
Pero yung, yung ibang sinasabi,
sige, so so denial pa rin. Pero 'di ba isang lalaki, no? Pareho, no? Sa mga video call pati yung naka, nakahiga sa kama, isa lang itsura, siya lang siya 'yon.
Opo, sir.
hindi rin ma-clear, sir, na nakahiga sa kama po yan.
Sino ba 'yan? Si, si, sino ba 'yan, Miss Lenlen? Sino yung lalaki na yan? Anong pangalan niyan?
Si Noel John Yadaw.
Siya ba si Noel John Yadaw? Tama ba?
Opo.
Eh, yung nagpapabili lang ng cellphone.
Siya yung bumili ng cellphone ng panganay ko, nakisuyo po ako.
Okay. So, yung, yung picture na naka-pink, eh, after transaction na yon, nabili na yung cellphone.
Matagal na pong nabili yung cellphone, sir. Nasa abroad pa po ako noon.
Mm, so, yung mga video na yan,
Kung ano yung kiniklaim nila na mga video ko na yan, na ano, kung kailan, yung mga ngayon po, wala, na, wala po yan kung, kung ngayon.
Matagal na mga video call po yan.
Eh, yung mga panahon nagka-transaction kayo, tama ba?
Opo, opo.
Ah, eh yung, eh yung nakahiga sa kama, kailan yon?
Nasa abroad na po ako noon. Anong nak... Ay, hindi ko po alam yun, sir.
Wala, wala, wala pa rin talaga.
Wala, sir.
Okay, sige, sige.
Eh, talaga.
<laughs> Wala talaga.
Eto, ayan, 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 ayan.
Oh, eh, oh.
Baka naman hindi sa kama kasi.
Hindi, parang kama eh.
Eh, hindi ba sa kama yun, ma'am?
Hindi, sir. Ay, ma'am.
Ah,
So, saan yun?
At saka hindi ko alam na picture yan kung sa kama or hindi ko naman nakita.
Pero ayun nga po, meron tatlong pictures dito na pinapakita pa ulit-ulit kanina pa. Ano, na kayo, dalawang picture po eh, may ka-video call kayo.
So, ano?
Okay?
Opo, sir?
So, so mukha po siyang screenshot ng uh, kayo ay mismong may ka-video call na, ayun nga, si Michael John, Ya- si Noel John Yadaw. Tapos ma'am, yung isang, yung pangatlong picture, ayun nga po, medyo mamula-mula pa po yung picture. Yan, mukha ho kayo nakahiga, kayong dalawa magkatabi, yung ulo niyo ho ay magkadikit.
Pag picture lang, sir, hindi po ano yan. Kung video, video call sana.
ito, may video call din po kayo, screenshot.
Kung ano, yung video, ma'am, yung video.
Ah, dapat po ganun, ma'am, para masabi po na may relasyon po kayo.
Opo.
Ano nang plano mo ngayon sa mga anak mo?
Kaya nga po ako nag-a-abroad kasi ako lahat ang nag-aano dyan sa mga anak ko. Walang trabaho po yan, sir. Ako lahat.
Wala raw kayong trabaho. Ano?
Noon, sir, nung kapupunta niya kasi maraming kanyan,
Wala, sir. Wala ang
Lapit
mara
trabaho yan. Kulang pa sa sarili niya yung trabaho niyan.
kayo sa mic, sir. Ano po yan?
Yan lang ang sabi niya sa akin, sir, kasi nakaumpisa na siya. Alam tong mga bata kung gaano sila kaliliit nung iniwan niya sa akin.
Hmm.
Hindi ba kwan ng kwan yun, sir?
Hmm. Pero di,
Ganyan, ganyan ang sinasabi sa akin kasi naka marami nang naano sa buhay namin, ganun.
nung umalis siya, malamang sa'yo naiwan yung tatlong bata, kayo nag-alaga.
Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir.
Bukod doon, nagtatanim pa kayo?
Opo, sir. Nagpinipilit ko pa rin magtrabaho, sir, para kwan.
Nagpinipilit pa rin magtrabaho. Pero syempre, dahil mga bata pa itong mga anak ninyo, eh, kailangan nyo rin mag-alaga, ano?
Opo, sir. Opo, sir.
Oo. Baka meron kayong ibang karelasyon.
Wala naman po, sir. Alam ng mga bata, sir.
Play, sige. Sabihin mo totoo, may karelasyon pa tong si kuya, wala. Sino tong daddy mo? Iba?
Wala po.
Wala. Wala kang nakita?
Wala po.
Wala kang nakita sa cellphone niya?
Wala po siyang cellphone.
Ah, walang cellphone.
Sira.
Eh, paano nyo nakakausap nung kung wala kang cellphone?
May mga cellphone ng mga bata, sir.
Cellphone nila.
Opo, sir.
Ah, kayo ba nung
Binasag niya, sir, yung, ba- yung cellphone ng anak ko.
Hmm.
Ilang cellphone ang sinira niyan.
binasag mo raw?
Opo, sir. Aminin ko yan.
Bakit?
Dahil din sa kanya, sir.
Dahil?
Dahil, dahil dyan sa babae din na yan, sir.
Pinatayan ko, pinatayan ko lang, sir, ng cellphone kasi nag-aaway kami kasi binenta niya yung kalabaw. Tapos hindi niya binili ulit ng kalabaw na maliit. Ginastos niya yung pera. Pinatayan ko, yan, binagsak, binagsak niya yung ano, cellphone.
Oh, yan.
Okay. Teka, uh, nagkakalabasan na tayo ng mga ano, ng mga dating mga reklamo, no?
Oh, da, opo, sir.
So, eto na lang. Kasi mga minor pa yung mga anak.
Paano ba ang plano yung dalawa? Kung maghihiwalay kayo, kung hindi niya talaga, kung hindi niya talaga pwede na kayong dalawa ay...
Mag yun, yun lang po ang gusto ko, sir, eh, yung maghiwalay na lang kami. Kung yung mga bata, so suportahan ko naman sila.
Oo, magiging monthly ang suporta mo sa kanila.
Oo, sir.
O, gayon din naman, Sir, Sir Louie, syempre, hindi lang man pwedeng lahat lang si, si Ma'am Lenlen, tatay ka rin ng mga bata na yan.
Opo, sir. Opo.
Kaya bang suportahan yung mga, kaya i-perform yung share niya?
Kaya, kakayanin, sir.
Lalo na yung panganay ko, sir, magka-college na.
Okay, kakayanin. So, gano'n na lang.
Kakayanin.
Wala na tayong pinag-uusapan balikan dito.
Opo, sir.
Wala na, sir.
Balak mo ba magkaso? Kasi, kasi kapag kinasuhan mo si, si Ma'am Lenlen, maaaring mawalan siya ng uh, pagkakataong kumita.
Opo, sir. Opo, sir.
So, yung at the end of the day, ang mag magsasuffer, yung mga anak nyo. Magdodoble kayod ka para ikaw sapuin mo yung share niya.
Opo, sir. Kakayanin ko po, sir.
Kakayanin mo?
Opo, sir.
Ngayon pa nga lang, hindi na niya kaya.
Oh, hindi mo daw.
Hindi niya maibigay kahit boarding lang ng panganay ko.
Kakayanin ko to, sir. Ha?
Oh,
Parang nitakwil lang nga nila yung anak ko dun na panganay eh.
Eh, kasi,
Kas- Kasi ako yung parang kinakampihan.
sige. Oh, sige, sabi, hindi, hindi mo raw kaya. Oh, sabi, ano masasabi mo doon na uh, Louie?
Hindi niya yan kaya, sir.
paano naman kasi parang kakampi nyo na si Ekang?
Sa totoo lang, sir, hindi niya yan kaya, sir.
Ayun, sir, yung panganay kasi.
Wala akong inaano na kampi-kampi sa akin.
Kakausapin mo, sige.
Oh, yun, yun ang, ang kwan, mahirap, mahirap kausap to.
Ang inaano ko lang dito, hindi mo kaya. Kahit mga, pakinggan mo, kahit may mga kapatid ka man na meron, alangang iunahin nila yung mga anak anak mo kaysa dun sa mga pamilya nila.
Oh.
Sige, pakinggan mo ako.
Hindi ko naman sinasabing na ganoon.
Mm. Hindi, hindi mo kaya. Sa totoo lang. Ako ang nagdugtong ng buhay mo. Wala kang utang na loob.
Ngayon.
Pinatuyuan kita ng bahay. Na-ospital ka, ako lahat ng gasto.
Ay, hindi mo ako pinatuyan ng bahay. Bahay mo lang yon kung gusto mo.
Oh.
Ikaw lang nagsasabi niyan. Sa'yo lang yung bahay na yon kung gusto mo.
Oh. Ah, ang gusto ko lang naman makipaghiwalay sa'yo. Tapos kung ano-anong kinakalkal nyo na na ginagawa ko.
Oh.
Yun lang naman ang gusto ko eh. Kasi hindi, in, ayoko na. Ayoko na. Wala akong maaan sa'yo. Nananakit ka. Pag nalasing ka, nananakit ka. Mula umpisa, mula nung nagsama tayo.
Lay, nananakit ba ang tatay mo? Nakita mo bang na, sinasaktan ng tatay mo?
Binugbog ako niyan, sir, nung buntis ko yung bunso.
Oh.
Sir, nananakit po kayo?
Muntik ako mamatay. Kapitan pa namin sa baryo ang nag-awat dyan.
Sa hindi naman sa ganun, ma'am.
Lay, naalala mo yun nung kabataan mo? Binugbog ng tatay mo si...
Lagi nilang nakikita, sir, na, na ano ako niyan. Siyempre, na, na ano na nila yung bata. Kaya hindi yan magsasalita. Kahit magtanong kayo sa baryo namin, kahit magtawag kayo ng kahit sino doon, sasabihin yan.
Hindi na, hindi naman, ma'am. May utak naman na tong si, si Lay. Matanda naman na to eh.
Hmm.
Kaya nga alam niya yung nakita niya sa cellphone ninyo eh.
Yung mga video call siguro, oo, oo, aamin ko naman yun na sa video call ko yun na nagpapasuyo ako doon. Matagal na panahon na yun na mga picture. Kahit tignan nila ngayon yung itsura ko doon sa mga picture na yun at ngayon.
Eh pero yun nga eh, yung walang explanation, yung picture na magkatabi sa kama.
Ay, wala po akong alam doon.
So ang sinasabi niyo po, nag-edit itong si Lay ng picture niyo.
Hindi ko alam po sa kanila.
Sa tingin niyo ho ba may kakayanan si Lay gawin yon na, na i-manipulate ang, ang dalawang image para maging ganyan na magkatabi sa kama?
Hindi ko po alam kasi sir, yan batang yan. Ah, galing siyang mag-ano-ano ng cellphone.
Hindi lang naman po,
Ma'am, anak niyo po yan, ha? Hindi batang yan, ha? Ah, anak niyo po yan.
Ganyan talaga magsalita yan, sir, ma'am.
Mm. So, hindi, in all this, ano ang gusto nyo mangyari, sir?
Kaya umaatras ako.
Kasi uh, I understand na pwede tayong pumunta sa sa ruta na mag-benefit ang lahat na, ayan, magkasunduan na lang as to the support. Pero pwede rin, kung gusto nyo mag-file ng kaso, although sa tingin ko, with the evidence on hand sa atin, medyo kulang pa, nakukulangan ako, pero pwede yan ipasok under adultery. Okay? Ang adultery po, yung kaso na yan, uh, ito ay yung, yung kapag yung asawa niyong babae ay nakipagtalik sa isang lalaki na hindi niya asawa, in, as in this case.
Opo, sir.
Ang problema po sa mga ganyang kaso, medyo mahirap patunayan dahil syempre wala naman wala naman openly na nakikipag ano eh, nakikipagtalik sa ibang ibang tao.
wa- walang video po, sir, na may kas ako, picture lang kung sakali.
Uh, picture lang ng pagkatapos ano, ma'am, yung
Nagsawa ka man, Ashley.
Ah, hindi
mag
May alam pa tong bata.
po.
Hmm?
Hindi po. Hindi po. At saka, walang date at saka ano yung picture na pinapakita nila.
Nung,
Kung kailan, kung kailan ako umuwi o bago ba yung picture na yan or luma.
nung gamit ko pa po yung tablet, eh, na-open ko po yung account ni mama ko.
Tapos,
Tapos, kachat niya po si Tito Janjan. Tapos may video call po silang nasa banyo si mama. Wala po siyang damit.
Naka-screenshot, naka-record 'yon, screen record.
Meron po sa tablet ko pero sira yung tablet ko. Tas di ko po alam kung na, na meron pa dun sa tablet.
Oh, pwede natin ipagawa yan kung ano, kung kung magpo-push through tayo sa kaso, ebidensya yan.
hmm, malakas din.
Oh, malaking ano yan. Malaking ebidensya yan. Miss Lenlen, ano pa masasabi ninyo? Ayan, may sinabi sila, narinig nyo naman.
Ano pong sasabihin ko, sir? Hindi ko po alam yung pinagsasabi ng anak ko na yan.
May, may video daw eh. Meron siya. Nasa, nasa tablet niya lang.
I- ilabas po nila.
Sira lang yung tablet, pero pwedeng pwede namin ipagawa yon.
An- ano po, ang tanong po sa kanila kung ano yung talagang gusto nilang mangyari, ipapakulong ako, gano'n, or hindi na ako magtratrabaho at yung papa na lang nila ang susuporta sa kanila.
Sir Louie, o ayan. Ano daw ang gusto niyo mangyari sa lahat ng ito?
Tutuloy ko po, sir, yung kon ko, yung reklamo ko sa kanya.
Okay. Pwede na, pwede naman yan. Tulungan, tulungan namin kayo kung ganyan ang,
Opo, sir.
Mhm.
kung ayan, decision.
Saan bansa ba siya?
Sa Singapore, ma'am.
Singapore.
Singapore.
Singapore. Okay.
Papunta pa lang, sir, sa Singapore.
Pwede.
Papunta pa lang po.
Opo, sir.
Mm.
Siguro, uh, once we file the complaint, pwede natin kausapin yung agency niya, sabihin niya natin na mayroong tayong, uh, meron kayong pending complaint para maapektuhan yung pag-alis niya, para maka-attend siya sa mga hearings niya dito.
Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir.
Okay? Ma'am Len, uh, Ma'am Len Len, pasensyahan tayo kasi, yun nga, uh, uh, akala ko naman din kasi andito tayo, uh, magkaka, alam niyo yun, may, may conciliation na magaganap, pero parang wala, mukhang malayo.
Paalis ka pa lang pala.
Ano? So, eh, oh, ayun daw ang desisyon
Huwag na lang natin <laughs> paalisin.
Eh, pero sir, pero sir, kung sakali man na hindi na ako makapagtrabaho, Kung ma, eh, ano lang niya na mapaaral niya yung panganay ko, yung pangalawa, yung pangatlo, maibigay niya lahat ng pangangailangan.
ni,
Sige, willing naman po akong makulong eh, na hindi na ako magtratrabaho.
Meron pa kasi akong problema sa kwan, sir, eh, sa panganay namin.
Hmm.
Yung panganay namin, nirecord na yung record na yon nung nagwawala yung nanay ko, yung nanay ko.
Hmm.
Tapos pinasa niya si yung panganay, pinasa niya sa lalaki. Ayun ang ginawa niyang ebidensya para kasuhan si nanay ko sa P N P sa amin.
Hmm. Hmm.
Bakit niya pinasa yung anak ko kay sa lalaki na yon?
Actually, illegal recording din yun kung walang consent yung mga nire-record.
Opo, opo sir.
Okay? Maaaring makasuhan pa yung anak mo dyan dahil sa ginawa niya na yon.
Opo sir.
Saka uh, inadmissible naman yon as evidence. Okay? Kasi nga, uh, recording, illegal recording siya.
Opo sir.
Okay? So in any case, uh, dahil ang desisyon nyo ay mag-file ng kaso, ayun po ang gagawin. Tulog.
At saka sir, bakit ngayon na ako yung nipopost, nipopost niya yung kaso niya na ganyan sa akin?
Hmm.
Yung panganay ko, sir, muntik yun na rape. Bakit hindi nila, bakit hindi sila lumapit sa Tulfo nung nasa Pin- Pilipinas, nung wala pa ako sa Pilipinas?
Huwag mo munang isali yon. Ito muna.
Hindi. Bakit mo ako pinu, pinupost yung kaso ko na to tapos
Hindi, ma'am, hindi po yun yung issue ngayon. Ang issue po natin ngayon ay yung pag-alis nyo at kayo ay may iba ng karelasyon.
wala po akong karelasyon.
Ang napapansin ko lang po sa inyo, napakadami niyo pong problema na hindi niyo po napag-uusapang mag-asawa. Na ultimo, ultimo pati po yung mga, like yung ngayon lang po namin nakita, na, nalaman na may mga issue po rin po sa mga sa, sa panganay niyo pong anak.
Madami talaga, ma'am, kaya nga surrender na ako.
Hindi po kasi kayo nag-uusap ng maayos, especially yung Ma'am Lenlen.
Opo.
Um, wag niyo na po sigurong dagdagan pa ng isa pang problema, yung problema niyong mag-asawa. Um, hindi solusyon yung pakikipagrelasyon o pakikipag-video call, pakikipag-usap, o kung ano man po yan sa ibang lalaki, ma'am, lalo na't meron kayong problemang mag-asawa. Ah, uh, hindi naman namin kayo biniblame kung ayaw nyo na, hindi nyo na mahal si Sir Louie, wala pong problema, ma'am. Eh, pero madam, ang sa amin lang, pag-usapan nyo na lang po kahit yung sa mga bata, kung hindi nyo na po planong uh, makipagbalikan kay Sir Louie, well, ang pinakamaganda na lang natin gawin dito, pag maging, mag-usap kayo bilang mga magulang na lang po.
Okay, okay po yun sa akin, ma'am.
Opo, hindi po yung mag, nagmamataas pa kayo, madam, na parang ang dami nyo pang sinumbat, na ikaw din, Sir Louie, pasensya na po kayo, pero nalaman
Eh,
Opo.
din po namin na nanakit din po kayo sa misis po ninyo. Ang dami niyong problema, sir. Mas maganda po siguro na mag-usap muna po kayo. Okay? Pag-usapan niyo muna po yung ikabubuti po ng mga bata. Kasi sir, si ilan taon po yung pinakabunso niyo, sir?
Te, ah, nine, nine as
Nine, nine.
Nine po, no?
Hmm, bata pa actually.
Oh, bata pa, sir. Pag-usapan muna po natin. Nasaan po ba kayo, Ma'am Lenlen?
dito po sa Tondo.
Tondo, sinong kasama mo ngayon dyan?
Dito sa bahay ng pinsan ko po.
Sa bahay ni Tito Janjan?
Nakituloy lang po ako kasi nag-medical po ako.
Taga Tondo ba si Janjan?
Hindi po.
Taga saan si Janjan?
Sa San Mariano po.
San Mariano, saan yun? Sa Isabela.
Isabela po.
Doon din po sa Isabela.
Ah, magkaano sila?
Mm. Magkaka, magkaka ano na pala kayo eh.
Magkakabayan din, sir.
Oo.
Yes.
Barangay.
Oo.
Mm-hmm.
Magka, so, kilala mo rin? Kilala mo rin to si Tito Janja?
Barkada ko mismo, sir, yun.
Ah, barkada.
Ah, barkada mo si Tito Janja.
Na hindi ko alam na ganun pala ang ginagawa na nila sa akin.
Ah, kaya pala Tito Janja ng tawag, kilala, kilala ng mga bata dati pa.
Ah, oo.
Ang alam ng mga bata, barkada ko lang.
Ah.
Sige.
Ah, Sir Teddy, magandang hapon po.
Yes, sir.
Ah, apo, sir, ah, kasi po, ah, ito nga, narinig natin itong ah, itong mag-asawa, no?
Magandang hapon din po.
Ang dami nilang issues.
Po.
Eh, pero apparently, ma, ang magiging collateral damage dito ay yung mga bata. So especially mga minors pa naman.
Yes po.
And I think kulang sila sa pag-uusap din. Hindi, eh, base po sa usap nila, ayaw naman na magkabalikan. Pero maybe we could work something out, especially for the support, para lang at least uh, kung, kung ano man ang gawin ni, ni Mister Louie, kung magtuloy man siya ng kaso, at the very least, uh, secured po yung future ng mga bata natin.
Yes, sir. Yes, sir.
Apo, possible po ba pasamahan namin sa office nila yung mag-asawa, pati reporter po, para kung ano man yung mapag-usapan eh ma-black and white po natin?
Yes po, sir. Ah, open naman po ang aming opisina. Ah, handang tumulong po sa pag-uusap kung ano man yung mga naging problema nila ah, para ito ay magiging maayos, para wala nang maging problema na lalong-lalo na sa mga bata. Ah, dahil sila talaga yung kawawa. Siyempre, na, ang bata pa nila, nag-aaral, eh, may mga ganyan ng issue na nakikita na mismo ng mga bata. So, po pwede po sir na pagka nandito sila, i-assist po namin sila sir para magawan din po ng black and white, ah, kung ano man po yung magiging agreement nila, ah, para at least may kapapelan po ng pag-uusap.
Alright. Sige po. Maraming maraming salamat po, Sir Teddy.
Mm-hmm.
Ah, yes sir.
Uh, si, Sir Teddy Mike Naban, Merry Christmas po. Uh, pasamahan po namin kayo dyan.
Ah, Merry Christmas din po sir sa inyo.
Alright. Silay, just in case na balak mo mag uh, balak mo mag-file ng kaso, pwede ka rin mag-file ng kaso laban sa mommy mo uh, for child abuse, kasi yung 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 nangyari yung nangyari yung nakita mo is something very traumatic eh. Kaya baka siguro pwede natin i, i ano na rin ng uh, psychological help si
Yes.
Yes, yes, sir.
si Lay. That that's something very traumatic to see uh, those kinds of things na yung mommy mo may may video na may may video na uh, nude sa, sa ibang sa ibang lalaki pa, 'di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm. Nude pa. Mm-hmm.
Parang it's something it's something very traumatic. Pero yun nga, should you opt to file a case, we will help you as well.
Yes.
Pero nga lang sa ngayon, try muna natin exhaust all efforts before we go we go to courts.
Mm-hmm.
Okay? Usap muna doon.
Okay.
Okay? But in any case, kung kung desidido pa rin kayo, uh, kung ano man ang kalabasan ng magiging usap nyo sa tanggapan nila Sir Teddy Mike uh, Naban, tulungan namin kayo kung ano man.
Mm-hmm.
Okay?
Po. Salamat, sir, ha. Magandang hapon po.
Magandang hapon din po, sir.
Late, Lay, oo, kausapin ka na lang ni Ate Shari sa kabilang studio, ha?
Ma'am.
Thank you. Salamat.